Para sa ating headlines, pamamahagi ng pananampalataya sa pamamagitan ng Musical Evangelical Mission isinagawa sa Distrito Eklesyastiko ng Nagoya, Japan. At mga bagong kaanib sa Distrito Eklesyastiko ng Metro Manila South, patuloy na pagdami o patuloy sa pagdami matapos ang pagbabautismo. Yan at ang iba pang mga balita dito sa Ibalita Ang Pagliligtas. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si kapatid na Jufrid Tamala. Para sa mga detalye ng ating mga balita, ipinagpapasalamat sa Panginoong Diyos ng mga nasa proseso ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo sa Distrito Eklesyastiko ng Metro Manila South na nasapit na nila ang araw ng kanilang pagtanggap ng banal na bautismo sa Iglesia. Si kapatid na Aubrey Calnea para sa mga detalye.
Patuloy ang pagsisikap ng Iglesia ni Cristo sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, sa pagpapalaganap ng mga aral ng Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia. Bunga ng masigasig na gawaing ito ay ang isinagawang pagbabautismo sa lokal ng Madrigal, Distrito Eklesyastiko ng Metro Manila South. Puspos ng kagalakan at pag-asa ang damdamin ng mga bagong kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Ngayon po ay ako ay nasa tunay na iglesia. Sisikapin ko pong makasamba kahit po na medyo busy po sa school po.
Bunga ng kahalalang kanilang tinanggap, ipinahayag nila na buong puso nilang ilalaan ang kanilang buhay sa pagtataguyod ng pananampalataya at sa paglilingkod sa Panginoong Diyos.
When I entered, I've decided already that I will follow God the Father. I will believe that there is only one God, and that is our Father, our God. And of course, I believe that meron po tayong isang tagapamagitan at siya po ay si Hesu Kristo. And I believe that I should share this, not just for myself, but for my brothers, because I have three brothers and my mom as well.
Sa tulong at awa ng Panginoong Diyos at sa patnubay ng pamamahala ng Iglesia, patuloy ang mga kapatid sa pagtulong sa gawaing pagpapalaganap ng pananampalataya. Hindi hadlang ang anumang kalagayan upang maisakatuparan ang banal na layuning ito, ang madala ang maraming tao sa kaligtasan sa araw ng paghukom.
Mula po rito sa lungsod ng Las Piñas, ako po si kapatid na Aubrey Calnea para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Sa Distrito Eklesyastiko ng Metro Manila South pa rin, ibabalita sa atin ni kapatid na Harmony Carillo ang masiglang pakikipagkaisa ng mga kapatid sa isinagawang Pasugo God's Message Magazine Distribution.
Masayang ginugol ng mga kapatid mula sa lokal ng BF Resort Village dito sa Distrito Eklesyastiko ng Metro Manila South ang kanilang weekend sa gawaing kabanalan, partikular na sa pamamahagi ng mga pasugo God's Message Magazine. Sa pangunguna ng mga diakono at diakonesa ng lokal kasama ang kanilang mga kamag-anak, maagang umikot ang mga kapatid sa kanilang lugar upang maipamahagi ang kanilang pananampalataya at maipag-anyaya na din ang pamamahayag ng mga salita ng Diyos.
Bagamat ang ating lugar ay tinatawag na BF Resort Village, napapadera ng matataas, subalit hindi po naging hadlang po iyon na maibahagi ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng mga pasugo at mga imbitasyon.
Matapos ang isang araw na pamamahagi ng pasugo, nagpatuloy pa din ang mga kapatid sa pag-aanyaya sa pamamagitan naman ng makabagong teknolohiya upang lalo pang maiabot sa mas maraming kakilala, kamag-anak at mahal sa buhay.
Ang mga kapatid natin ay masasabi nating halos wala ring kapaguran. Kahit nagpapahinga po sila, gamit naman po ang ating social media para maibahagi ang ating pananampalataya doon sa hindi pa natin kapanampalataya.
Di alintana ang anumang hirap sapagkat lubos nilang sinasampalatayanan na ang ganitong mga gawain ang siyang magiging daan tungo sa kaligtasan.
Ang totoo, yung mga kapatid natin lalong sumisigla.
Mula po dito sa Las Piñas City, ako po si kapatid na Harmony Adiao Carillo para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Musical Evangelical Mission na isinagawa sa Distrito Eklesyastiko ng Nagoya, Japan, ibabahagi namin sa inyo sa pagbabalik ng Ibalita ang Pagliligtas.
Mula po sa District Preparatory Unit ng Santa Rosa City, Laguna, kami po ay bumabati sa ating mapagmahal na tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo ng
Happy birthday po! Mahal na mahal din po namin kayo!
Hi, little ones! Ready na ba kayo sa isang robotastic adventure?
Robot Mission Activate!
Turn right!
Hi, little ones!
Kaya tara na! Let's explore the amazing world of robots dito lang sa
Little Ones Playlist!
Our dearest Brother Eduardo
V. Manalo.
You are a leader chosen by God in a world filled with chaos and uncertainty. You lead God's nation toward salvation, a leader full of integrity, filled with love and care for the church, constantly praying for the welfare of God's nation.
Though we are far from you in distance and time zones, through your dynamic leadership, we are continuously tended. When we see and hear you, we are inspired to continuously work hard for the welfare of the church, for the glory of our Lord God. On your special day po, the Ecclesiastical District of Mountain States greets you.
Happy, happy birthday po! We love you po!
Pag-asa. Sa mundong ating ginagalawan, napakabilis magbago ng panahon. Para itong puno na natutuyuan ng dahon. Tunay na kapanlulumo ang gulo dito sa mundo. Sa mundo na ang nais lamang natin ay mamuhay ng payapa. Payapa na kung saan pagtutulungan at pagmamahalan ang namamayani sa ating mga puso. Puso na ang tanging nais lamang ay hindi mapanawan ng pag-asa. Pag-asa na sa'yo lamang manggagaling, mararamdaman at makakamtan.
Makakamtan anuman ang hiling ng pusong taimtim na manalangin. Mananalangin sa iyo araw-araw ng walang sawa. Sapagkat, Panginoon, Ikaw lamang ang aming pag-asa.
Sa amin pong pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo Manalo. Kaisa po kami ng buong iglesia sa pagbati sa pagsapit ng inyong ika-70 taong kaarawan. Dalangin po namin na patuloy pa po ninyo kaming mapangunahan para anuman ang mangyari, maglingkod sa Panginoong Diyos upang tamuhin ang kaligtasan.
Maligayang kaarawan po! Mahal na mahal po namin kayo!
Mga mahal na kaibigan, kumusta po kayo?
Kumusta na kamo mga abyan namon nga mga Ilonggo?
Mga mahal namong higala, welcome niining atong programa. Gidalit kaninyo sa Iglesia ni Cristo.
Kumusta kayon gagayyem ken kakailian nga Ilocano? Sapay kuma ta adda kayo iti nasayaat a kasasaad. Bayat iti pannakipagadalyo iti daytoy a programa ti Iglesia ni Cristo.
Good day, dear friends, and welcome to this program of the Iglesia ni Cristo, Reconnect, an Evangelical Mission.
English, Oktubre 3, alas 7:30 ng gabi. Tagalog, Oktubre 10, alas 7:30 ng gabi. Cebuano, Oktubre 17, alas 7:30 ng gabi. Hiligaynon, Oktubre 24, alas 7:30 ng gabi. Ilocano, Oktubre 31, alas 7:30 ng gabi. Dito sa Reconnect an Evangelical Mission.
For our news abroad, Iglesia Ni Cristo members from different local congregations in the ecclesiastical district of Nagoya, Japan, collaboratively contributed their talents to deliver inspiring musical performances during a musical evangelical mission. Reporting is Sister Emerona Albo.
Unity, inspiration, and faith fill the air here at Chiryo Patio Hall in Aichi, Japan, as members of the Church of Christ from the Ecclesiastical District of Nagoya, Japan, gathered for a very special musical evangelical mission.
Brethren from various local congregations across the district, including locales in Gifu, Toyota, Nagoya, and others, united their voices and talents to share uplifting musical performances aimed at strengthening not only their faith, but also reaching out to their fellow men.
Ang ganitong mga aktibidad at gawain sa loob ng iglesia ay nagbibigay ng kasiglahan sa lahat ng mga kapatid sa pangunguna po ng mga may tungkulin at nagagawa po nating maipakilala ang ating pananampalataya sa hindi pa po mga kaanib sa iglesia. Gayun din, sa pamamagitan po ng ating mga pag-awit ng papuri ay naibibigay po natin ang marapat na kaluwalhatian at kapurihan sa ating Panginoong Diyos.
Before the musical performance, Brother Manny Benedicto, District Supervising Minister of Nagoya, Japan, welcomed and thanked the visitors who attended the first ever musical evangelical mission in the district. Each musical number performed was a product of weeks of preparation, guided by the desire to share a message of hope and positivity through music. Despite language and cultural differences, the unity of the brethren from different locales was clearly seen, a reflection of their unwavering faith and shared purpose.
Kahit abala man sa paghahanap buhay sa araw-araw, binibigyan namin ng pagkakataon na makapagsanay sa mga awitin. Dahil alam namin na ito po'y isang biyaya rin po sa amin na makapagbahagi ng ating pananampalataya. Naway ito rin po'y naging daan para maintindihan nila ang aral ng Iglesia ni Cristo. Kaya bilang sa amin na may tungkulin, masaya kami para sa kanila din po dahil nakabahagi nga po tayo sa sinagawang aktibidad na ito na inilunsad ng tagapamahala para maiabot din po sa hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo.
The Musical Evangelical Mission was more than just a night of music. It became an avenue for building stronger connections, not only among brethren, but also with guests who were invited to witness the joy and unity that define the Church of Christ. From heartfelt ballads to uplifting anthems, every performance was more than just entertainment. It was a reflection of the dedication, unity, and love for the faith shared by the brethren.
The deeper meaning for this activity is that we use that talent and skill that the brothers and sisters were blessed with, not only in entertaining those who are watching and joining us, but using the message of those songs as a means of propagation, as a means of sharing our faith and letting them know that there is a true church, that if they are part of this church, they will be among those that will be saved on Judgment Day. That's why when we have a musical evangelical mission, we could see the mindset of our executive minister, how he uses arts and music as a form of missionary work to share our faith and to share the message of salvation for more and more people, especially here in Japan, to come to the knowledge of the truth and, God willing, be with us to receive the promised salvation.
With music as a bridge, the Church of Christ in the Ecclesiastical District of Nagoya, Japan continues to inspire and connect with fellow men, one event at a time. From Nagoya, Japan, I am Sister Amarona Albo for the Iglesia Ni Cristo News Network.
Bumalik tayo rito sa Pilipinas, lalong tumatag ang pananampalataya at pag-asa ng mga kapatid sa Distrito Eklesyastiko ng Cagayan East matapos makadalo sa isang tanging pagtitipon. May report si kapatid na Aleli Paule.
Muling naragdagan ang mga may tungkulin dito sa Distrito Eklesyastiko ng Cagayan East matapos isinagawa ang tanging pagtitipon. Ginanap ang banal na okasyon sa gusaling sambahan ng lokal ng Bawa. Dito natipon ang mga may tungkulin mula sa iba't ibang lokal sa nasabing distrito. Malayo man ang pinanggalingan ng marami, subalit nagsikap silang makarating sa gusaling sambahan bunga ng kanilang pananampalataya na sa ganitong aktibidad, biyayang espiritual ang kanilang muling tatanggapin. Pinangunahan ni kapatid na Troy Gatchalian, tagapangasiwa ng distrito, ang pagtuturo ng mga salita ng Panginoong Diyos. Sa pamamagitan ng Biblia, ipinaalala sa mga dumalo ang tungkol sa marapat na pagdadala o pagtupad ng banal na tungkulin sa iglesia anuman ang maranasang pagsubok sa kanilang buhay at pamumuhay. Pagkatapos ng pagtuturo, isinagawa naman ang panunumpa ng mga tumanggap ng banal na tungkulin sa iglesia. Sila ang mga karagdagang makakatuwang ng pamamahala para patuloy na ipagmalasakit ang mga kaanib dito sa Distrito Eklesyastiko ng Cagayan East. Mula po rito sa Gonzaga, Cagayan, ako po ang kapatid na Alili Joy Paule para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Patuloy po namin kayong inaanyayahan na abangan ang iba pang mga balita tungkol sa aktibong pakikipagkaisa ng mga kapatid sa aktibidad o mga aktibidad ng Iglesia ni Cristo sa mga programang Iglesia ni Cristo News Live tuwing alas 6 ng gabi at The Good News tuwing alas 11 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes. Malugod din po namin kayong inaanyayahan na panoorin ang special telecast ng Worldwide Lingap sa Mamamayan bukas, Oktubre 31, 2025, alas 10 ng umaga dito po sa INC TV. Mula po sa lahat ng bumubuo ng programang ito, kami po'y nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay. Ako po si kapatid na Jufrid Tamala at muli po ninyo kaming samahan sa susunod na episode upang ibalita ang pagliligtas.